Good day, good day guys! Panibagong araw, panibagong vlog! At dito po tayo ngayon sa Dial-Up Food House, Top Street, Zone 5, Bangued, Abra. Kung sa nakaalala, ito po tabi siya ng, kung naaalala nyo pa to, ito yung dating Plaza Trading. Katabi niya. At located siya sa harapan ng, ayan, building na yan, Plaza Market. Plaza Marketing. Tapos tabi niya mga paggawa ng cellphone. Tapos dun sa kabila ay ang corner na PNB. Tapos dito ay ang M. Lhuillier, corner niya. Tapos yan o, Rosario Building. Ito ay Rosario Building guys. Pakita ko po yung mga ibang ano. Dito may mga ano, chichakon. Yan, chichakon. Tapos yan, mga tinapay din, ano, cashew, na nakalagay. Tapos dito may cake. Pwede kayong kumuha ng cake dito. Bumili kayo ng cake. Ano, gagawa na nila kagad ng pangalan. Mamili na lang kayo dyan. Pwede nyo maiuwi na kagad. Leletteringan nila ng pangalan. Kung ano yung pangalan na ipalalagay nyo, yun, makukuha nyo, maiuwi nyo kagad guys. Flex lang natin to. Ano ng pwesto to kasi ng kaibigan natin. Kakilala ko. Pasok tayo sa loob, pakita natin yun ng mga nasa loob guys. Hello sir. Ito yung kaibigan natin.
Hello. Hello, good morning.
Afternoon.
Good morning. Business. Dito to.
Sige nyo.
Hola, good afternoon. Good afternoon. I am Mr. Valera. Welcome to Dial-Up Food House. And our main menu, itong mga T-bone steak, salmon steak, our USDA ribeye, our porterhouse, our Australian ribeye steak, our tuna steak, our blow marlin steak, chicken steak, pork chop, our tenderloin, our French chop. We have also our inasal, our veggie salad, no? We have also the Chicken wings, the wings and chips. Ang mga ito ay napakamura kasi 59, 99, meron din tayong 129, and we also offer golden noodles and dumplings at very minimal cost at 35 and 45 and 55 pesos only. No? So, aside from those menus that we have, we also have the milk tea, we also have the burgers, we also have the Dial-Up Food House assorted chicken buckets, and the newest are the Bilao wings. We have also the Bilao Pichi Pichi with Linupak and Bilao Ube Halaya. Those are the new food that we are offering right now. So we also deliver our products. And the most important is we have Goldilocks cakes, and we customize cakes of Goldilocks. Thank you very much.
Tingnan. Ito yung mga sinasabi niyang cake, guys. Tapos pwede nyo rin siyang kainin dito, di ba, sir? Pwede, may table naman sila dito, guys, oh. Pwede kayong mag-dine in na lang dito. Kung marami kayo, pwede. Kasi medyo mahaba eh. Magandang ano pala to. Pwede nyong kainan, restaurant.
O, dapat itaas, taas pa, meron pa.
Ay, sa taas pa raw, meron pang mga table din, sir.
Oo, maluwag.
Pwede.
For meetings,
May...
birthday,
Yung hagdan, guys, pwede kayong umakyat dyan. Meron pa palang mga lamesa sa taas.
second floor. Second floor.
No, second floor niya. Ayan. Ito yung mga ibang paninda nila, guys. May mga... Ito yung sinasabi ni sir, yung mga cake na customize na maiuwi nyo kagad. Pagkabili nyo dito, pwede nyo nang maiuwi. Yan, yung mga chichacorn. Tapos may mga... Ito yung isa sa famous pala to, guys, yung ano. Yung pinakita ko nun sa Pasalubong Center, yung Inladit.
And
Talagang mabili pala dito. First time ko siya na-encounter nun sa video ko sa may Pasalubong Center. Tapos ang sabi ni sir, nung kaibigan natin, mabili daw talaga to. Eh, yun din ang sabi nila sa Pasalubong Center na ano, best selling nila. Mabili pala talaga to. Produkto to ng Abra, guys. Mostly Bangued. Mostly Bangued ang gumagawa nito, guys. Yeah, masarap daw siya. Na video ko naman na dati yan.
At ito yung mga ibang merienda kung gusto nyong bumili na lang dito, magmerienda. May mga cakes. Yan, yung mga cakes nila, sir. Tapos, eto, may mga chichirya rin. Kung gusto nyong magmerienda ng soft drinks, saka chichirya lang, yan, pwede rin. Meron silang mga chichirya dito. May mga soft drinks. Ayan o, may soft drinks sila, may freezer. So ito yung mga ibang pwede nyong orderin, guys. Ayan o. May presyo na siya. Mas maganda puntahan nyo na lang dito para makita nyo yung gusto kung ano yung orderin nyo at saka kung ano yung price. Tapos yan, may mga drinks na ganyan. Ayan o. Tapos ito, pwede nyo rin orderin yan. May mga price yan, guys. O, ayan o. Almost Dial-Up restaurant na, sir. Oh, yun. Pwede na siyang sabihin restaurant, guys. Kasi may kainan din sa taas. Wala kasing tao, kaya hindi na lang tayo aakyat. Dito ko na lang papakita yun sa baba na lang. Ito yung mga pwede nyo siyang orderin na sinabi ni sir kanina. Ayan siya, oh. Yan. At dito naman kayo magbabayad kay ma'am. Yun yung kay sir nila dito. Yun, marami pa rin mabibili dyan, guys. Ayan, oh. Dial-Up Food House and Restaurant.
Dial-Up Food House.
Ah, Dial-Up Food House. Nakalagay, guys. Ah, itong pwesto nila. Dial-Up Food House. May ano rin data sila kung gusto nyong magpa-Gcash.
<laughs> Oo.
May Gcash din sila, guys.
Oo.
Guys, sir. Pwede dito kung gusto niyo magpa-cash out, cash in. Pwede lahat yan, guys, sir. Tsaka kung gusto niyo rin magpa-load pala. Kasi dati akong reloader nila, sir.
Oo.
<laughs> Gusto niyo magpa-load, pwede rin kayo magpa-load dito. Either load wallet. Oh, pwede pa rin daw load wallet kasi dati pinapaload ko sa kanila.
Mm.
Kasi nagpapaload tayo nun. Load wallet at saka yung mga personal load. No, pwede sa kanila. Kung maubusan kayo ng ano, pwede rin kayo magbayad ng GCash, no, sir? How about GCash kung ibabayad nila sa kinain nila? Oh.
Pwede.
Ah, pwede. Oh, tama, pwede rin. Kahit na yung mga in-order nila na yung mga cake.
Kahit ATM ang gagamitin nila.
Ay, ATM daw.
Oo, pwede.
Pwede.
Oo. Yan lang, guys. At visit kayo dito. Invite mo sila, sir. Pala. Mga viewers natin.
Visit Dial Up Food House at Top Street, Zone 5, Bangued, Abra.
Oh, sa mga viewers natin, puntahan nyo lang dito. Lagi nandito yung cashier nila, si ma'am. At saka yung kasama niya, si ano. Kasi matagal ko lang kilala itong mga to eh. <laughs> Tapos yan, ang owner, kung wala si sir, kasi ano yan, teacher si sir. Sabihin ko sa inyo, teacher siya, kaya bihira siya nandito. Natsambahan lang natin ngayon. At hanggang dito na lang, guys. At please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. This is Tito Jun M TV, ang iyong tito, ang iyong kaibigan. And thanks for watching, guys. Kain kayo dito sa Dial-Up Food House. Located ng Top Street, Zone 5, Bangued, Abra. Bye, guys. Thanks for watching.